Anong mga specific na pagkain yung bawal sa mga high blood o mga hypertensives? Nandito tayo ngayon sa De La Salle University Medical Center at tinanong natin yung mga cardiologists mismo dito. Ito yung mga sagot nila. Doc, ano yung mga examples ng mga food na bawal sa hypertensives?
So, medyo madami, no, na <laughs> bawal sa hypertensive, no? Pero kasi may mga pagkain or mga inumin na nakakataas talaga ng blood pressure. So, yung mga kadalasang sinasabi ko sa mga pasyente, yung common nila na iniinom, kape, nakakataas yun mga ten to twenty millimeters mercury sa blood pressure.
Mm-hmm.
Kung hindi talaga nila mapigilan, ang ina-advise ko sa kanila, mag-decaf na lang.
Decaffeinated.
So, yung mga bawal po talaga sa mga hypertensive, yung mga maalat. So, number one po dyan, yung mga canned goods, delata na matataas yung salt content, mga chichirya po. And then, yung mga cup noodles, common na common yan. Bawal po talaga yan dahil po nakakataas po siya ng blood pressure.
Bawal ang matataba, mamantika, mga fast food kasi hindi healthy yung mga mantika na ginagamit doon. Iwasan.
Carbohydrates naman. Kailangan din naman ng katawan natin yan. Pero mabawasan natin yung kanin kasi uh, nakakataas din siya ng blood pressure. Dapat maging aware lang tayo dun sa content ng sugar, no, dun sa mga kinakain natin.
So alin dyan yung mga madalas nyong kainin? Lagay nyo sa comments, pag-usapan natin yan. And para sa mga high blood na hindi nakakapagpa-check up, clinic schedules ng mga doctors are in the link. Click that. See you here.